Hi everyone! Today ay market day dito sa amin. So aside sa market day ay dahil wala na akong stock, as in wala akong stock sa Eid. So I have 1,000 at talagang sinagad ko siya na ubusin. At ipinamili ko lahat ng mga kailangan ko dito sa bahay since ako lang namang mag-isa dito. So tingnan natin kung hanggang saan nakarating yung aking 1,000. Share ko sa inyo. Actually, may bigas na rin naman ako doon. So, these groceries, yan. Ito, groceries po yan. Yung mga basic lang, basic needs lang. Sa isang taong nag-iisa sa bahay, eto yon. So, ito all in all ay 246. Kita ba? 246 to. Itong isang laman ng plastic bag. So, keep ko muna yung aking resibo. So, ano ba laman ng 246 sa isang plastic bag? Isang baretang sabon na pinutol ko lang para wala nang problema putulin kasi hindi man siya paninda. Ito ay brand niya ay Tops. User po ako ng Tops. Kung nung kami mga panahon pa na kami ay mga bata pa, ay may Tops na po talaga. Ito na yung sikat na brand ng mga panahon nun. Kasama ng mga Mr. Clean, Super Wheel, ano pa bang mga sabon nun? Yan ang mga Tide, and then itong Tops. Very cheap lang itong sabon na ito noon. Pero ngayon ay parang lumelevel na rin siya sa brand ng Surf, ang Tops. So, at saka mabango naman siya. Mas gusto ko siyang gamitin kasi hindi siya yung pag ginamit mo ay yung parang may buo-buo ba. Kasi hindi ako pwedeng walang bar. Aside sa nag-hand wash ako, may powder din ako. So, pag binabadan ko ng powder yung damit ko na iha-hand wash ko, so, syempre, kailangan ko pa rin ng bar. So, ayan, bumili ako ng isang putol na, ay, isang baretang Tops. Yan. So, bumili ako ng, dahil may time na minsan ay gabi na, gising pa ako.
Maiba lang yung lasa ng bibig ko na parang lagi na lamang matamis ang aking nakakain. So, kumuha ako ng medyo maalat. Magic chips. Masarap kaya to? Kasi ito yung style to biscuit, kaya lang medyo salty talaga. Salty talaga to, guys. And then, kumuha rin ako ng Oishi. Yan. So, para ayoko ng sobrang laki kasi pag hindi mo naman siya naubos tapos iro-roll mo din lang siya, pag nakalimutan mo na siya, ay pumapangit din ang texture ng chips, lumalambot ka agad. So, pagka ganito kaliliit lang yung chips na kakainin mo, aside sa mauubos mo na agad, ay mura lang naman na ito mga ganito, parang mga 5 pesos lang. Ito, I think parang wala pang 10 pesos to. Kasi hindi ko na tinitingnan, dampot na lang ako ng dampot. Pero I'm sure na yun ang price lang niya. So, ayan. Ito 5 pesos each lang yan. So, may I have two, dalawang Oishi at saka dalawang Magic Chips. Yun lang ang aking chichirya na kinuha. Hindi, aside sa hindi naman ako talaga mahilig sa chips, ay yun nga, pantanggal lang ba ng mga feeling sweets lagi sa akin bibig. Kasi kahapon, tsaka nung mga nagdaang araw, puro chocolates ang kinakain ko sa gabi. So, habang ako yung nag-YouTube or habang ako ay kung ano yung mga ginagawa ko sa Facebook, ay may ginungot-ngot ako. So, ang mga kinain ko naman nagdaang araw ay more on chocolates. Kaya, feeling ko sobrang ng tamis. Ay, ano naman, medyo maalat naman ang aking kakainin. I have two salt. Crack salt. Yung hindi naman siya ganun kalalaking salt. So, 3 pesos ang isa. So, 6 pesos. And then, may tatlong variant ako ng pansit canton. Ito ay hindi ko rin naman inaabuso ang pagkain ng pansit canton kasi nga, 'di ba, marami na nagsasabi na hindi rin 'to maganda sa health kung pala-palagi natin kinakain kasi salty rin kasi siya. At talagang tamang kidney ka dito pagka inaraw-araw mo ang pagkain. Pero syempre, yung paminsan-minsan kang kumakain lang ng pansit canton, yung parang pag nag-crave ka lang, ay okay lang kumain ng pansit canton. So, may tatlo akong variant. Ito ay pansit canton chili mansi.
Sweet and sour. And extra hot chili. So, ito lang yung mga gusto kong variant ng Pansit Canton. And also, I have ramen. So, pagdating sa ramen, sabi ko nga sa inyo, mas gusto ko yung Nissin. Nissin ramen talaga. So, meron akong dalawang variant ng isang creamy seafoods at saka dalawang spicy seafoods beef. So, gusto ko tong dalawang to pagka yung may time na parang uhaw na uhaw ka sa sabaw, tapos hindi ka magra-rice or parang gagawin mo lang snack, tapos parang uhaw na uhaw ka sa sabaw, na hindi mo na kailangan pumunta sa labas para maghanap ng parisan or maghanap ka ng mamian dyan. So, eto lang ang kinakain ko, ginagawa ko. So, ayan. Etong dalawang variant na to. Parehas silang seafoods. Ito ay creamy. Ito ay spicy. Masarap yan. And meron akong isang maliit na pouch ng suka. Although may suka pa ako doon. So, gusto kong punuin yung isang bottle ko ng suka. Kaya, bumili lang ako nito para madagdagan siya. Yon. And then, bumili ako ng 6 na pirasong. Ito yung brand na ginagamit ko. Cream Silk. Keratin for damaged hair. Damage repair. Yan. Yan ang aking ginagamit. Although, gumagamit ako ng kahit na anong variant, pero pagka nga nakakapunta ako sa groceries, ito yung aking dinadampot. At saka, meron akong steel wool. Meron pa naman akong sponge, pero wala na akong steel wool. Kaya, mahirap ang walang ganito sa lababo. Kasi yung mga nasunog-sunog sa mga kaldero sa kawali ay kailangan ito, steel wool. And of course, dahil wala na akong, mayroon pa naman akong cream, meron pa akong coffee, hindi ako bumili niyan. Pero, wala na akong sugar. Yan, wala na akong sugar, konti na lang. So, bumili ako ng 1/4 na sugar. O, diba? So, yung isang plastic na yon worth 246. So, kanina, may dumaang naglalako ng gulay dito sa amin. Every morning, may naglalako ng gulay dito sa amin. So, bumili ako ng isang balot na ubod. Ito ay 25 pesos.
Ito ay 20. Pipino siya. 3 piraso, 20. So, masarap itong pantanggal din ng umay. Appetizer din to. Yung lagyan, gawin mo lang siyang salad. Cucumber salad. Yung nilagyan mo lang siya ng suka. Tapos, pinaghalo mo yung tamis at tsaka ng suka na yung suka nilagyan mo sugar, nilagyan mo ng konting paminta, asin. So, okay na siya. Hindi mo na kailangan pa ng maraming, maraming halo-halo pa dyan para magmukhang magandang salad siya. Doon pa lang okay na siya. And syempre, healthy naman siya. Basta wag lang ano, wag lang yung hindi sariwa. At sariwa to guys. Sariwa yan. And bumili rin ako ng isang balot na pakbet. Actually, mararami to eh. Tsaka to, hindi ko to kayang kainin ng isang ano ko. Syempre, pag niluto ko to, dadalhin ko dun sa aking kapatid. Share ako sa kanya. So, itong isang balot na to ay 30 pesos. So, how much na? 246. And then, 270 itong tatlong gulay na yan. Diba? So, kayo na bahala mag-compute. On in all, sinasabi ko sa inyo, naubos ang 1,000 ko. Meron pa ako rito isang balot na pinamili. Yan. So, dito, ang laman naman nito ay isang boteng mantika. Magkano na ba mantika dyan sa inyo? Ito, 25. Nakatipid pa ako kasi once na ako bumili dito sa mga sari-sari store lang dito sa paligid namin, 30 pesos. So, ang tubo nila I think is mas malaki kumpara sa palengke. So, ito ay 25 pesos. And then, bumili ako ng 2 kilong bigas. May bigas pa naman ako. Kaya lang sis, nasa palengke na ako para hindi ako nasasaidan ng bigas. Bumili ako ng 2 kilo. 110. Dinorado, 55 pesos ang kilo. Dinorado yan. So, magtatagal na rin niya sa akin. Kasi, hopefully, matuloy-tuloy ko. Plano ko mag-diet na. Wow, diet ha. Magpapasko, magno-Noche Buena. Mukhang masisira ang plano kong yan. So, bumili rin ako ng 1/4 na giniling. 1/4 lang po yan. Bakit 1/4? Panghalo-halo ko lang yan sa gulay. Let's say gusto ko ng, yun nga, yung tawag doon, ubod. So, hahaluan ko lang siya ng kalahati. And then, kalahati doon sa isa pang gulay. O, di ba? And then, bumili ako ng kalahating baboy. Ito po ay laman. Laman yan. Bumili ako kalahati niyan. So, magkano ba to?
Parang 190 lahat itong dalawang ito. Yan. Yung 1/4 at saka itong baboy. 190 yan. And then, eto, isang supot na ito is 113. 113. Anong laman nitong 113 na to? May miswa, may bagoong, bagoong alamang siya. O, diba? Parang lahat ay maaalat yata ang aking kakainin. May betchin. Sabi ko nga sa inyo, betchin lang ang inihahalo ko. Tsaka paminta. May 5 piraso akong sibuyas. At hindi mawawala. Wait lang. May 2 balot ako ng paminta. At saka hindi mawawala sa akin ang luyang dilaw. Yan. Luyang dilaw. So, all in all, yung isang balot na to, 113. Etong luyang dilaw na to, kagaya nga ng mga sinabi ko na sa inyo, doon sa aking mga dating vlog, gumagawa ako ng tea. So, every night, after kong kumain at bago ako matulog, habang ako may mga ginagawa-gawa pa, or let's say nanonood nga ako ng TV, iniinom ko to. Nilalaga ko po yan. Kinakadkad ko yung balat or binabalatan ko siya. And then, nilalaga ko siya, pinakukuluan ko siya. So, aside sa paggising ko kinabukasan ay parang ang gaan ng pakiramdam ko. I think bumaba ang cholesterol pag ganon. Ay, tapos ihi ka ng ihi. So, parang gumaganda yung pakiramdam mo sa ihi mo. Ay nakakababa din nga ng cholesterol at feeling ko ay dito ako medyo pumapayat ng konti. Pag ako'y laging, pag regular ha, na ako'y umiinom nito continuous na, let's say naka 1 week ako, 2 weeks ako umiinom, feeling ko medyo bumababa ng konti yung timbang ko. Na-feel ko lang. Ewan ko kung sa iba ay effective yung ganon. Pero sa akin, ganon ang effect niya. So, babalik ko muna uli ito dito at medyo makalat na ang aking harapan. So, ayan ha, 113, 113. Ayun na po ang bahala mag-compute. Basta sinasabi ko sa inyo, yan ang narating ng aking 1,000. So, bumili rin ako ng 6 na egg. Hindi mawawala sa araw-araw ang egg. Yan. Kaya kailangan ko may stock na egg. 6 pieces lang po ito at 9 pesos ang isa ng aking egg.
And aside dyan, ay may itlog din ako maalat. O, tingnan nyo, sabi ko nga sa inyo, parang mukhang maalat yata ang aking nabili. Pero ito naman ay naku, Diyos ko, baka mamaya nga hindi ko pa ito idalaw isang linggo na, hindi ko pa ito nakakain. Kasi nga, hindi naman ito yung pang daily kain ko. Hindi. Kumbaga nakastock. If ever na magustuhan ko ng itlog na maalat, ayoko magluto, may madudukot ako. Gusto kong magprito ng egg, maglaga ng egg sa breakfast, meron akong madudukot. Oh, ganun lang. Para hindi mo kailangan tumakbo ng tumakbo sa tindahan pag may kailangan ka. At syempre, bumili ako ng kalahati ito guys. Tender juicy hotdog. Worth 110 ang kalahating kilo. Kalahati po yung binili ko. Pang-stock ko na rin siya. If ever na, yun nga, sa gabi wala akong maulam. Tinatamad magluto. Pag nagprito ako ng dalawang hotdog, o diba, solved ng aking hapunan pagka ganon. And syempre, bumili ako ng 2 kilong saging na saba. Ayan siya. Yung 2 kilong saging na saba guys ay worth 40 pesos. So, ibig sabihin, 20 pesos ang isang kilo. At kinuha ko, binili ko siya. Bakit? Hindi pa siya ganun kahinog. Ayan pa lang, oh. No? Okay? So, yan ang aking budget for today. Naka worth 1,000 ako kasi sabi nga nila, wala na daw pong mararating ang 1,000. Which is true, pero pag isa ka lang at doon sa mga sosyal na tao, talagang ang 1,000 pang snack lang nila yon. So, for me, na hindi naman tayo mayaman, anak mahirap lang tayo, pamumuhay natin simple lang sa araw-araw. Hindi mo kailangang magpaka sentimiento ka sa buhay dahil sabihin mo sila'y mayaman, ikaw ay mahirap. Maging happy ka kung ano yung meron sa iyo. Magkaroon tayo ng kakontentuhan sa buhay, ika nga. So, dito, okay na to. Mabubuhay na ako ng ilang araw, isang linggong mahigit. No? At least may narating ang aking 1,000. Kahit po konti lang yung mga nabili kong yan. No? Diba? So, yun lang po guys, and thank you for watching. Bye-bye!